So, ang aton nga topic subong ah ng using your time productively. So, amo nang title ta subong nga ano, first Sunday sang February. Ah, nga kinahanglan ta maging mabinungahon, ah, ano man ang using time. Paano ta gamiton ang oras ta nga ano bala magbinungahon kita sa kada oras bala. So, amo na naton nga topic. So, makita tayo ni sa Ephesians chapter, ang verse ta gali makita ta sa ano, ang Ephesians chapter five verse fifteen to sixteen. So, ito na. So, basahan ko diri ah. Ah, siling diri. Gani halungan ninyo ang inyo pagkabuhi. Hindi kamo magkabuhi pareho sang mga tawo nga wala nakaintindi, kundi magkabuhi kamo bilang ang mga tawo nga nakaintindi sang kabubut-on sang Dios. Ah, kalitan ninyo ang tiyempo nga makasugid kamo parte sa inyo pagtuo tungod nga malain na ang ini nga mga inadlaw. So, amen. So, ah, kanami nga ano nang every time nga ga, ano kita sa Ginoo, ang dapat hindi gali kada oras ng kadto lang diri sa, sa simbahan kung ang hambal ni mga pastor diri P P P na alam siya na na. <laughs> So, amo na nang dapat gali maging productive kita sa kada oras. So, ah kanami bless ang Ginoo nga every time nga may gina-share kita nga pulong, so syempre matik na naya nang may ara ginaya angot sa aton nga kabuhi. So especially sa akon nang lately ako nang mahambal ko sa inyo daw mahambal gid nga hindi gid ko mo ano subong nang productive gid sa aton nga ano kay gatuman ang oras ko sa eskwelahan, sa negosyo. So amo na nang may ara nakahagaw, pero ah, kanami gid nga may pulong kita nga ginayatan. So hambal gani ni pastor nang we need to pra- have a, uh, i-prioritize na gid ang Ginoo sa aton kabuhi. So nang sang gabasa ko kagina sang aga ga ano ko kanami gid nga amo ning na ano ko nga i-topic ta sa ano nang dapat gali sa kada oras maging productive kita, especially sa buluhaton sa Ginoo. So nga nga abi nga maging productive kita. Kay hambal gani diri kagina sa verse nga kinahanglan ta na gid nga maging Kinahanglan ta gid nga himuon ang kabubut-on sang Ginoo kay sa subong nga mga inadlaw ga ano na gid, ah, nang ga ano na ga worst na gid. So ah calling na na sa Ginoo nga hindi na gid kita mag ano magsiling nga pawala kay ah the more nga gano kita gahatag bala sang tsansa sa aton kaaway nga ano nga pawalaan ta lang ang mga ano sa Ginoo. Dira man ta ginatake para sa akon, ah subong ang ginaano naman sa amon, ah nang example ang kalinong ara amo gid ang ginatake sa aton pero may mo nga arab lang hindi ya gusto way na yan nalipay ang kaaway ta nga ah, ginahimo ta ang ano sang ang kabubuton sa Ginoo. So ang ginahimo niya, gubon niya ang aton kalinong, kuhaon niya ang aton nga peace of mind, tapos gaan niya ta ano nga magkaluya kita sa pag ano sa Ginoo. So pero amo nang aton nga panindugan gid nga kung hindi tayo magangot sa Ginoo, madalaya kita. So amo na nga ah, isa sa mga ano nga ano ma para maano tang ano ta sa Ginoo, amo na nga usaron ta gid ang oras ta nga maging magbinungahon. Kinahanglan ta isugid ang kamatuoran sa aton mga kauturan pa nga wala pa nakabati sang pulong. So dapat i-sharean ta gid sa agod makaintindi sila sa kamatuoran. Dapat kita man nga mga Kristohanon, ah, ipakita ta man sila nga ah, ano man ta ng pure lang aton nga intensyon nga arap lang wala taya sila nga ginaano ta gid sila bla. Hindi ta sila pagbuligan nga ilaglag or imbes nga ga problema nang problemado na sila, buligan mo pa gid sila sa nga mag ano sila sa problema. So siling gani diri oh, sa verse seventeen, hindi kamo magmangin ignorante, kundi intindiyon ninyo kung ano ang gusto sang Ginoo nga ipahimo sa inyo. So nang bawal sa aton nga mag-ignorant kita sa ano sa mga pulong nga kinakabatian ta, da, da, hindi ta dapat i-neglect or ipabayaan nga ang pulong nga kabatian ta ipalapson ta lang sa piyak tulunggan, kundi pasalupsop ta gid, hambal gani ni Suon sang last nga dapat ihuptan ta gid ang pulong nga kung gakabatian ta. So <clears throat> diri gani sa ano sa story nga nabasahan ko, mayari sa sang elementary ni sa kuno, ah ginpamangkot sa sang iya nga teacher, ah anong imo nga subject? Te, bala na naman ang sabas na anong favorite subject na gani? Recess.
Depa.
<laughs> <laughs> So amo man iya nga sabat sa iyang maestra, recess or ano nang ang T A na bala kay syempre hampang na madagyang. So sila niya dire nang hambalya imbes nga mag-obra sa ano nga makabulig sa bala sa iya nga ano ginikanan sa balay, ang iya ginhimo gahampang sa lately kaka ano yan na lang nga balya damo na what if kuno nga what if bi kung ano nang dadamo na sa question sa kulingon niya nga kung magampang ko mapuli ko pero may na lang ko gutom amo na nang ginapabayaan na sa nang ginikanan niya daw ginpabayaan sa belas ang ginikanan niya kay ang ginikanan daw gindisiplina na sa nga arab lang ano kay ginahatag siyang tanan mo. So ang ginhimo ng ano ng ipabayaan sa ginikanan niya pampang lang sa pampang bilog adlaw kay ginapabulig sa ginikanan niya daw amo na bala nakarelate man ko kay amo man ang trip ko sa una nang imbes nga magbulig sa ginikanan niya good may anihon sila gina ay ay ginobra mahampang sa malagyo sa ginikanan niya. So mako bawa daw kanami gid sa akon kaka ano nga topic nang kanami kay mo natingala sa nga ang ginikanan niya way na sa ginasaway. Tapos ginapabayaan na sang gusto yati kada puli ya ginaubsan pag ang ginahimo pag isang ginikanan niya nang galuto lang ginikanan niya para sila way sa ginasako. Tinakita ya blang ah gakagutman na sa kay tungod gahampang na sa daw amo nang disiplina bla siya. Bala ginpamangkot niya iya mama sa uli. Nga ma nga wayo na ko ginabinlan. Gin, ginamo na sa, sa ang mama ya. Ginhambalan sang ginikanan niya dire siling gani sang mama diyo. Nga ginhimo na namon kay tungod wala ka gabulig sa amon. <laughs> Eh grabe <laughs> disiplina siya. Bako sa aton niya, pero sa aton niya nga mga ginikanan, hindi niya mahimo sa ginikanan kaya nga amon ta na niya pabayaan ang Ginoo gani way taging pabayaan nga pabayaan nga grabe na gid sala ginhimo ta siya. So bale ang ginhimo sa ginikanan niya para mabatyagan niya bala kung arab lang way kagahatag oras sa nga mag ano ka maging ah magbinuligon sa isa ka butang, ah wala ka gid kwaon. So amo man na ang lesson nga naano ko sa akon kabuhi nga nga kung puro na lang gid layaw, ah, binugoy nga lakat. So wala gid amo na nga ah kanami isang topic ta nga maging productive gid ta gali sa uh, buluhaton sang Ginoo gali dapat ah kung example ako musician, siyempre ako gitarista, kung hindi ko pa ginapagtutukan ang pagka ang music ang instrument nga ginayatan ko nang Madugay nga madugay nang mabudlayan ako maka ano sa mga chords pagid. So amo na nga dapat hatagan ko gid oras nga maka-practice man sa gitara. So amo na gani nga nabugtawan gid ko sang ano sang sang word nga ini nga ginano sa verse nga ginbasa ko kay siling diri gani sa ano sa iya ni nga chapter ano diri oh. Ah, uh, um diri sa chapter fourteen hambal gani diri oh. Kay ang tanan nga mga masilakan sang kamatuoran masanagan. Gani may ara nga nagasiling, bugtaw ikaw nga nagakatulog, bangon halin sa minatay kag pasanagan ka ni Kristo. So amo ko grabe, igo-igo gid kaya sa imo nga word, Lord. Uh, salamat gid nga amo ning ginpaabot mo sa akon nga topic subong kay kinanglan gali every time nga ano may ginaobra kita, hindi ya pwede nga da lang ta sa isa ka butang kukusan, dapat uh, hatag ito ya oras sa Ginoo nga makashare kita sang pulong. Pero may man na ginaano sa aton ni sang mga pastor ta dire, sa mga mga leader nga gatindog dire nga dapat uh, i-share ta gid ang pulong sa Ginoo kag maging mabinungahon kita sa aton mga kauturan nga arang imbes nga kita madala, dapat kita yung mangdala sa mga ano ta. So amo na kanami sang pulong nga na ano naton kay bako hindi man niya sila nga kadadlaw ano ta mo stable everyday damo challenges sa aton nga life. Kag hindi tayo mambal nga kadadlaw uh, sufficient ta perme sa aton nga mga kinanglan sa mga uh, una-una sa pagkaon, sa mga allowances. So amo na nga kung may ginapobra gani sa aton ng ano ang mga uh, may ginapabot sa aton ng Ginoo nga kinahanglan ta gid himuon, hindi na na pagidalaganan. Para sa istorya to sa bata nga kada sugo siya laganan niya, ti paano kung mawala na gana ang Ginoo sa aton? Pero hindi niya mahimo sang Ginoo kay ang Ginoo tayo mahigugmaon kag mapinalanggaon, hindi niya tayo pagpabayaan. So amo na nga samtang may tiyempo pa kita nga i ano may kusog pa kita, may makahambal pa kita nang ihatag ta gid ang aton nga tion sa Ginoo. Kag uh, hindi tiya siling uh, mag ano na lang uh, uh, kung ano na lang ang ano, kung ano na lang ang maabtan naton, amo na lang na. Kundi maging ano gid gyapon, mag mag mapinadayunon nga nagatuo sa Ginoo gid nga ang at tanan nga butang ah iya na sang Ginoo kag maging mapasinalamaton kita sa kadadlaw sa pagbugtaw. Ah, uh, yung aga. So, amo na kanami sa aton nga ano Ginoo. <clears throat> Siling pagidiri gani sa number ah, sa verse eighteen. So, hindi kamo magpahubog kay ginausikan niyo lang ang inyo kabuhi. Sa baylo magpamuno, magmapuno kamo sang Espiritu Santo. Kung nagatilipon kamo, gamitan ninyo ang mga salmo, himno, kag ang iban pa nga espiritual nga kanta. Kag kung magkanta kamo sa Ginoo, dapat halin gid sa tagipusoon. So, amo na ang isa ka mga ano nga maging produktibo kita sa hilikuton sa Ginoo. Nga every time nga kung ano man ang ginahimo ta, pares dire, siling dire, ma, kung magkan, magakanta kita, magadayaw sa Ginoo, dapat pure ang aton tagipusoon. So there are times nga gakadto man to kita sa, sa simbahan, may kabugat kita ginadala bla. So amo na nga isa ara ka simbahan ga goy-oy baga mo gina na ano ko na gani sa kay Pastor Jigger nga kisa makita na to di mga kauturan ta. Para lang ga magsulod goy-oy baga ginano yung ginaya gina <laughs> muno ya ginaya nga sa mga kakalian dira tiga yung na dayon kay kisa magsulod ginagawi oy na baga mo mo ka ano bla. So amo na dayon nga ka ano ko na siya ga ga ka ano bla nang ga ka bugtawan ko na siya nga hambal nga di ka mo magkalayan na paghambal lang na muna kita ano mo ma amo ko grabe ang discernment ni pastor. Mako nang mako amo ning feeling gali kung ari ka diri sa tunga kag makita mo mga kauturan mga ano may ginadumdom maano mo gid makibot ka na lang nga ikaw na galing ginagamit sa Ginoo nga agod makakonekta siya bla nga ano mo siya ma ano na gani nang ma nang mabuligan bla sa gina ano ya bla ginadala ya nga balatyagon. So amo na nga bako ah dapat gali kung maging productive ka, hindi yan sila nga ano nang hindi sila nga ano gani hindi sila nga kung ano lang nabalaan mo amo lang na dapat ginapa-improve mo pag siya agod nga ah ha O hindi ka stagnant, dapat ga ano ka gid, gasige-sige ka gid kag wala ka lang ga tiner sa isa lang ka butang kundi ginapadayon mo gid ang hilikuton nga kung ano ara siya. So, amo lang na ang akon nga malipot nga ma-share nga dapat ah, kinahanglan ta gid gamiton ang oras ta para sa hilikuton sa Ginoo agod nga ano nga maging produktibo kita sa tanan nga oras.